Nung pandemic, um, initially it was very hard for me to see the reactions of my students. Do they really understand me? Do I get across? But it was an opportunity for me to give more time for students who have difficulty. Math teacher po kasi ako. So I they just send me an email, and if they request for extra meeting, we can do it beyond the school hours, even on a weekend, as long as they ask my help. Noon, I take that opportunity to help them out.
Bumalik ako ng pag-aaral sa edad ko na sixty-three at na ako'y grade eight sa A L S. May, mayroong mga daming basher. <laughs> Si nanay, sa bahay ka na lang, magluto ka na lang, init-init maglakad. Yun. Tapos pagdating naman na ako sa bahay, siyempre pagod ako. Hindi ko iniinda yung pagod. Ah, namamahinga ako sandali. Tapos mag-aasikaso na ako ng pagkain namin. Ganyan. So sabi nila, "Nanay, matulog ka na lang, huwag ka nang pumasok. <laughs> Tigil mo na yan, pupuyat ka lang dyan, ang dami mo sinusulat, wala nang pakinabang yan. Kasi nga, hindi ka naman pwede na mga fly. Ano pang ang gagawin mo dyan?" Sabi ko, tuloy lang kasi requirement na ako sa school eh. Paano pa ako nag-enroll kung ayaw kong gawin ito? So ano man yung mangyari dyan, kahit walang pakinabang yan sa akin, malaking pakinabang yan dahil nare-retain yan sa isip ko. O, saan man ako, akin na yun. Pang ano ko na yun, baon. <laughs>
Nagsimula ako sa singkwentang pirasong pinagsawaan, pinaglumaan ng mga aklat naming mga magkakapatid. Ayaw na nila sa magara nilang tahanan na i-display. Kanya sa loob-loob ko, bakit malaki ang ibinigay na bagay sa buhay namin ng mga kaalaman ng libro? Ginawa ko ang paraan na simple. Nilagay ko sa harapan ng aming tahanan dito sa bangketa. Inayos-ayos ko siya para magmukhang marami at naglagay nga ako ng mga sulat para maintindihan ng mga dumadaan. Unti-unting nabuhay, naging masigla ang mga aklat, no? Nagkaroon sila ng masasayang sandali. At Dahil doon, kasama na rin po ang inyong lingkod. Doon na pinagpatuloy ko ang aking misyon na magbigay ng walang bayad ng mga aklat sa gustong magkaroon ng kaalaman.
I am Peachy Montalvo, a retired teacher for thirty-two years, and I'm a Global Teacher Awardee.
Ako po si Lolita Escal at ako po ay sixty-seven years old sa ngayon. Nag-aaral po ako sa U R S, sa University of Rizal System, sa kursong Journalism.
Ako po ay si Hernando Espiritu Guanlao, pitumpu't dalawang taong gulang sa kasalukuyan, founder ng Reading Club two thousand po ang inyong lingkod.
Kami ay mga...
Edukampyon!
At itong aming kwentong matatag. Nung elementary at high school ako, uh, sobrang active ko sa school, academic awardee din ako at very busy ako sa extracurricular activities. Grade school graduation ko, medyo malungkot lang kasi namatay yung lolo ko. My parents were not able to attend my graduation. Nung college naman ako, uh, namatay naman yung brother ko sa asthma. Hindi ako naka-attend ng graduation ko. Nasa wake ako ng kapatid ko. Um, halos ayoko rin mag-M A because of those experiences. But I tried my luck kasi nagkaroon, nakatanggap ako ng scholarship. So I pursue my M A degree. When I completed, my sis-, our eldest sister had an heart attack. So parang every chapter may nangyayari. Medyo natakot ako mag-P H D, but I promised myself this should not prevent me from continue learning. These challenges should not stop me from learning.
Ako po ay lumaki sa Nasipit, Agusan del Norte. Ang mama ko po ay naglalabada, ang papa ko ay security, at ako'y tumutulong-tulong na lang sa kanila. Sa edad ko na seven, ako pa ay hindi gaano nakakalakad kasi mayroon akong diferensya mula pa nung ako'y baby pa.
So, kinakarga ako ng papa ko sa pagtatawid-tawid sa, ano, sa ilog. Namatay ang aking ama ng edad ako ng fourteen years old. Ngayon, kailangan kong tumigil sa pag-aaral dahil wala nang magsuporta sa amin.
Nung umpisa, mahirap. Lahat may hirap. At pag nagsawa ka sa hirap, may ginhawa. Laging magkatambal yan, hirap at ginhawa. Dahil wala naman pera ang mga magulang ko para bigyan ako ng extra. Kaya ginagawa ko, yung binibili ng magulang ko, nagtitinda ako ng mga merienda sa classmate ko eh. At nagbabarter ako ng mga babasahin. Nakakalibre ko ng merienda dahil marami akong binebentang mga aklat galing sa kanila. Nung batang maliit ka, kaya mong maghanap buhay sa mga aklat na nakukuha mo sa bag ng mga kaklase mo, binibigay sa'yo. Doon na nagsimula ang pag-iimbento ko ng pamimigay ng aklat na walang bayad.
Dala-dala ko nga yung sakit ko na nanggaling pa ako ng probinsya. Talagang kailangan ko mamasukan dahil wala na kayong supply at ako mag-, may sakit, hindi ako kayang ipagamot ng magulang ko. Kailangan ko naghanap ako ng magpapagamot sa akin kasi wala, hindi namin kayang magpagamot. So, ay, awa ng Diyos, nakatagpo ako ng amo na willing na akong ipagamot. Pagdating ko ng Valenzuela, ando na yung sa amo ko, pinagamot niya ako.
Yung daddy ko, teacher lang din siya for a while, pero yung mommy ko talaga yung teacher. Pero yung talagang nag-influence sa akin maging teachers, maging teacher ay si Sister Dina at si Sister Miriam ng Saint Paul College, Manila. They see me as a gentle disciplinarian. Ang mga bata, they're, lahat tayo actually, we're all good. At lalo ng mga bata, blank yan sila. Whatever we write on the paper will be the kind of citizen or person she will be in the future. So kung pleasant ang experience niya, mga pleasant ang nakasulat, positive, nakasulat sa paper na yon, they will grow up to be resilient and good citizen. Yun ang paniniwala ko. Yung empathy, napaka-importante. Kasi baka indifferent ang bata o baka misbehaving ang bata, but behind those personality, actions, baka merong ibang dahilan kung bakit sila ganon. So you really have to get to know them well and huwag i-judge ang mga bata kaagad-agad because they misbehaved. Hindi natin alam kung anong pinagdaanan nila.
Siyempre, iniwanan ko na yung profesyon ko.
Consultancy. Kasi ang katwiran ko, hindi naman ako yayaman sa pag-iempleyo eh. At pangalawa, wala akong makasundong employer dahil lahat gusto mandaya ako. So gagamitin ka, ang profesyon ko, income tax, taxation, financial. Laging pag kumita na, wag mong, wag mo nang pakawalan yung pera. <laughs> Eh, sa panahon na ganoon, eh nabibigatan ang aking kalooban. Kanya dumating na yung puntos na ito ba yung papamana ko sa mga mahal ko sa buhay? Parang hindi maganda. Kanya sumugal na ako dito sa misyon na do or die. Wala nang balikan sa trabaho. Meron ako dala-dala lagi na bit-bit ng mga aklat. Kanya makikita nyo may trolley. No? Yung trolley ng school bag, puno yan ng libro. At hinahanap ko talaga ng partner. Hindi ako uuwi nang walang, nang hindi ubos yan. So, isang pamamaraan na na-advertise ko ang aking libro. Bukod doon, nung nauso nga yung internet, social media, may email. Nagpaturo ako sa anak ko <clears throat> ng papano yung email. Kanya ang unang nakadiscover naman sa akin ay yung mga foreign correspondent. At pumunta kami sa mga I T A sa Subic, nagdala ng siyam na balikbayan box na D H L sponsored para may mababasa. Ang problema, ang binasa, yung dinala kong nasa sako na mga K to twelve textbook. Mas gusto nila yon dahil yun ang nakikita nilang tinuturo ng kanilang guro. <laughs> Hindi nila maintindihan yung mga dayuhan libro dahil ngayon lang nila nakita.
Umabot ako ng apat na taon sa kanila. Yung panganay nila nakatapos na ng elementary, mag-high school na. Sabi niya na, sabay na kayo ni Kuya mag-high school. So, nag-ipon na ako ng pang-enroll at nag-ready na rin ako ng mga gamit. At sabi ng ate ko, sige, bigyan ko rin ikaw ng mga school supply. Tulong ko lang sa'yo. Teacher kasi din siya eh. Pasok ka na. Nangyari, nagkasakit ako. Namaga ako yung nagka-U T I ako, namanas. Hindi na ako nakapagpaaral, nakapagpasok. Sabi ni Ate Beth ko, bigyan na lang kita ng ano, referral para ka kumuha ng placement test para kung pumasa ka, diretso ka na. Actually, siya yung nag-convince sa akin na mag-aral ako kasi wala na akong pangarap eh. Malakas sa akin, lagi ako nagkakasakit. So, hindi ako nakakapag-ipon, nagpapadala pa ako sa probinsya. Siya yung nangarap sa akin.
Ay, hindi na ako nangarap kasi nabibigo ako eh. Nabibigo, nasasaktan lang ako. Tapos sabi niya, hindi, pagpatuloy mo, tutulungan kita. So, kaya gusto ko ikaw makatapos ng pag-aaral. Kahit na daw ano mangyari, pagpatuloy ko yung pag-aaral ko.
In Miriam College, I, I won the Global Teacher Award. I was the mathematics supervisor at that time. When I looked into the strategies curriculum, I had to make sure that I would be able to address the, the twenty-first century learning skills. I included the fusion of Singaporean math, which captures the C P A approach, concrete, pictorial, and abstract. That's why I used Rex Bookstore, because it encapsulates the Singaporean math and the Japanese solving strategies, highlighting the Nariage and Bansho strategies. You know, math kasi has a stigma, parang laging mahirap, nahirapan ng mga bata. So we also included in our daily, uh, weekly activity, a math time, fun time. It's a non-academic, purely math is fun, period, so that the children will just simply love math. We were successful because they conducted a survey on the most favorite subject of the students, <laughs> and we are so happy to hear that math was the number one subject in the survey.
Noong sixty-three, nagsimula akong mag-A L S. Pagkatapos ko doon, nag-graduate ako doon, nag-enroll ako sa Anahasa, grade eleven, grade twelve, tuloy-tuloy ang taon na yan. Tapos ngayon, nakagraduate na ako na sa Anahasa, grade twelve, tuloy-tuloy naman sa U I S. First year college po ako ngayon. Nahirapan ako sa pag-aral noon, kahit nag-umpisa pa lang ako ng A L S. Sabi ko, kailangan may gawin ako. Bumili ako ng flashlight. Nagpa-flashlight ako doon sa aking pagsusulat, sa aking sa pagbabasa ko sa papel. Ganyan. Pagka naman kailangan ko nang makinig nga, hindi ko masyado mali-, maliwanagan, kailangan ko lumapit sa teacher. So, doon ako sa harapan. Ganon. Hanggang ngayon sa college ko, nadala-dala ko yan. Nagdala akong flashlight. Tapos cellphone. Nagpa-flashlight, tutorch ako doon. Eh, ganyan. Tapos pag maki-, pagka, halimbawa may nag-explain si di-, teacher, discussion doon sa, doon ako sa unahan, nalalapitan <laughs> ako.
Isa sa mga inspiration sa akin ni Sir Nani, yung, yung sinabi niya sa akin na we should live with a purpose. At nakita ko sa kanya yung purpose na yon. Napakasimple actually. Hindi mo kailangan, ala, actually doon ako na-inspired eh.
Hindi, hindi, hindi ko kailangan maging politiko, hindi ko kailangan maging ganito, hindi ko kailangan maging mayaman, na maging kapakipakinabang ako sa community. Isa yun sa mga inspirasyon talaga na nakuha ko sa kanya.
Nakakaikot ang mga libro ko mula sa kalayo-layong Kalinga, sa Tabuk, sa Adams, sa Ilocos, no? Hanggang Vigan, Laoag, pababa dito sa Cagayan, Nueva Ecija, sa University of Science and Technology, Dagupan, hanggang dun sa Sulu, Jolo, Tawi-Tawi, nakarating na hindi ko inaakalang magagawa ko ng walang pera. <laughs> Pinaghihirapan ang mga bagay na gusto mong itulong sa kapwa mo para nang sa ganon makita mo talaga ang epekto ng pinaghihirapan mong bagay na magbibigay ng sigla sa mga kasama natin.
Ang pagiging matatag is knowing what you want, your purpose. Ano yung dinidesire ng puso mo? Kasi kahit anong challenge ang maharap mo, magpapatuloy ka. Ipagpapatuloy mo hanggang sa matagumpayan mo kung ano man ang hinahangad ng puso mo.
Ang pagiging matatag ay ang pagpatuloy ng pangangarap.
Ang mag-iwan ng marka.
Ang pagsisikap para sa pangarap.
Yan ang kwentong Edukampyon.
Ang kwentong
Ang matatag ko.